Hello guys, ito pala yung Mondex. Ito yung pinapainom ko sa mga alaga ko. Pagka medyo may sipon, tsaka para hindi sila ma-dehydrate. Tara, samahan niyo ako, painumin natin sila. Dextro water. Isa na lang. Good girl. Para hindi sila ma-dehydrate. Medyo mainit na kasi ngayon. Tayo mo na. Good girl ka ha, Bubbles ha. Si Kirara naman. Good girl yan si Kirara eh. Uy!
No, no, no.
Napakahirap mong painumin ng ano. Hirap to painumin ng ano eh, ng gamot. Uy, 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 uy.